Mapagpalang araw, kaibigan. Ito na naman pong muli ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Tayo po ay babasa ng Biblia. Babasa. Po. Kasi may mga reliyon, bawal magbasa ng Biblia. Alam niyo po, pagka ang isang reliyon nagbabawal magbasa ng Biblia, layasan niyo. Sapagkat karapatan niyo pong magbasa ng Biblia. Kaya nga po tayo pinag-aral ng ating mga magulang para matuto tayong sumulat at bumasa. Di po ba gano'n ang sinasabi? Para hindi ka maloko, mag-aral ka. Kasi po, may nangyayari kasi, pirma dito, pirma doon. Yung pala, hindi kasi sila marunong magbasa. Hindi po ba gano'n? Kaya pinag-aaral para matutong magbasa at sumulat. Nakatapos na, naging degree holder na. Anong sasabihin ng simbahan na kanilang inaaniban o kinaaniban? Bawal magbasa ng Biblia, kami lang ang may karapatan. Hindi ba panunupil yan? Panunupil yan. Nag-aral ka. Halimbawa, isa kang engineer. Tapos sasabihin ng ministro, bawal kang magbasa ng Biblia. At siya lang daw ang may karapatan. Samantalang yung nagsasabing may karapatan, hindi naman nakapag-aral. Samantalang ika, doktor ka, abogado ka, kung ano man ang profesyon mo. Hindi po ba panginsulto sa iyong estado sa buhay yan? Nag-aral ka. Magbasa ka. Kaibigan, ako, payo ko, magbasa kayo. Kaya magbasa, kaya magbabasa tayo. <laughs> Ito po, mayroong Bibliang maliit. Kalahati. New Testament. Panginoon Diyos, sa aming Ama, minsan pa samahan mo kami sa pag-aaral ng iyong salita. Buksan ang puso't kaisipan ng mga nanonood ng video nito upang lubos namin maunawaan ang iyong salita. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Dito po sa Roma 1:1, si Pablo na alipin ni Jesucristo na tinawag na maging apostol, ibinukod sa Ebanghelyo ng Diyos. Binukod, tinawag na maging apostol. Sino? Pablo. Gawa. Meron tayong babasahin sa Gawa.
26. 12. Hinggil dito sa paglalakbay kong patungo sa Damasco, na taglay ang kapamahalaan at bilin ng mga pangulong saserdote. 13. Nang katanghalian, O Hari, ay nakita ko sa daan ang isang ilaw na mula sa langit na lalong maningning kaysa araw at lumiwanag sa palibot ko at sa mga nagsisipaglakbay na kasama ko. 14. At nang mga pasubasob sa lupa kaming lahat, ay narinig ko ang isang tinig na nagsasabi sa akin sa wikang Hebreo, "Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Mahirap sa iyo ang sumisikad sa mga tulis." Meron pong nagsasalita at ang kausap si Pablo. Dito po, si Pablo lang ang nakakarinig sa nagsasalita. Bagamat nasubasob silang, sabi niya, at sa mga nagsisipaglakbay na kasama ko. Yan, merong mga nasubasob na kasama niya. At nang mga pasubasob sa lupa kaming lahat, ay narinig ko. O narinig ko, hindi niya sinabing, narinig namin lahat. Narinig ko. Sa 15, at sinabi ko, "Sino ka ba, Panginoon?" So nagtatanong si Pablo kung sino yung nagsasalita. At sinabi ng Panginoon, "Ako si Jesus na iyong pinag-uusig." 16, datapwat magbangon ka at ikaw ay tumindig sa iyong paha, mga paha, sapagkat dahil dito napakita ko sa iyo upang ihalal kita, upang ihalal kitang ministro at saksi din naman ng mga bagay na nakita mo sa akin at mga bagay na ipakikita ko, bagay na pagpapakitahan ko sa iyo. Sino si Pablo po? Ministro ni Kristo. Ano pa?
Upang ihalal kitang ministro at saksi. Dalawa tungkulin niya. Saksi na siya, ministro pa. Sino? Si Pablo. Sino ang naghalal sa kanya? Walang iba. Ayan o, in Christ alone. Ayan. <laughs> Ito yung totoong ministro. Kaya kung meron magsabi sa inyong ministro na huwag kayo magbasa ng Biblia, huwag niyong paniwalaan yan, peking ministro yan. Kapag meron nagsabi sa inyong mga saksi, kuno, na bawal din magbasa ng Biblia, hindi totoong mga saksi yan. Ayan ha, wala tayong pinatatamaan dyan. Nakasulat. Sabi ni Jesus, ginagawa kita ministro at saksi. Yung saksi may nakita. Yun ang totoong saksi. Pero yung meron saksi-saksi lang dyan, wala naman nakita yan eh. Huwag kayong maniwala sa mga yan. Ministro at mga saksi. Yung saksi dyan na nasa paligid nyo, wala naman nakita yan eh. Anong sasaksiyan nila? Si Pablo meron. Pagpapakitaan siya ni Jesus. 17. Naililigtas kita sa bayan at sa mga hentil na sa kanila ay isinusugo kita. 18. Upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang sila'y magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana na kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Ito sabi ni Jesus. Yang si Pablo ibinukod sa Roma 1:1 sa Ebanghelyo para mangaral sa mga Hentil. Ang mga Pilipino po, Hentil. Ano pa si Pablo? Ministro ng mga Hentil. Ito totoong ministro. Pero yung mga nagmi-ministro, ministro dyan, huwag kayong maniwala sa kanila. Ministro daw, sila lang ang may karapatan magbasa. Meron ako nakaengkwentro, isang ministro, hindi ko pala alam na ministro. May nagsabi, ay, ministro yan.
Pero bago ko nalaman, ministro, aba, gusto niya akong pagyabangan. Kwento ko lang. Habang nangangaral ako sa public, aba, nilapitan ako ng ministrong ito, parang butete, malaking tiyan eh. Sabi niya, basahin mo nga yung ganyan. Pagkatapos, isunod mo yung ganyan. Binanggit niya yung mga talata. Ang sabi ko, pwede ba mamaya ko na lang babasahin kasi nangangaral pa ako? Patapusin mo. Yan. So, hindi siguro makatiis. Umalis siya. Eh, siyempre, nangangaral ako eh. Bigla ka ba na masisingit? Bastos ka eh. So, nakita ko ngayon. Nung matapos ako, nakita ko siya. Sabi ko, o ano yung pinababasa mo? Ito yung Biblia, ikaw na lang kaya ang bumasa kako. Ba, ayaw niyang magbasa. Ba't ayaw mo magbasa? Kanina, inaano mo ko, habang nangangaral ako, gusto mong basahin ko yung sinasabi mo. O ngayon, ikaw na mismo magbasa kako, ako makikinig sa'yo. Hindi po siya nagbasa. Ako nagbasa. Kabisado ko na sila eh. O ano, kako? Ikaw ba tinutukoy dito? Hindi kayo ito. Ito, babasahin ko. Peking ministro pala. <laughs> Peke. Binoljak ko siya eh. Wala, nakatingin lang. Hindi siya makakibo eh. Eh, may hawak akong Biblia, siya wala. Ang trabaho niya lang, magyabang. Eh ako, nagbabasa ako ng Biblia. Eh, pinababasa ko, ayaw niyang magbasa. Alam niyo anong pinababasa niya? Eto, babasahin ko sa inyo. Roma. <laughs> Roma 16:16. <laughs> Kabisadong kabisado niyo yan. Pag narinig niyo Roma 16:16, alam niyo na kung sino yan. Dito siya nabuking sa akin eh. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. O ngayon, mga Iglesia ni Cristo. Kayo ba yan? Kako. Sige, sumagot ka.
Hindi siya sumasagot. <laughs> Antay ko siya sumagot eh. Ang mahirap sa inyo, kako, wala na ginaganon ko eh. Nakakita lang kayong Iglesia ni Cristo. Inaangkin ninyo? Kayo ba yan? Hindi kayo yan. Iba si Pablo. Sa panahon ni Pablo yan. Kaya hindi kayo kasali dyan. Anong nakalagay? Ang gusto kasi nila, Iglesia ni Cristo. Eh nakalagay, mga Iglesia ni Cristo. Mga mananampalataya kay Kristo. Ibig sabihin ng iglesia, mananampalataya. Ulitin natin yung iglesia. Binabati kayo ng lahat ng mga mananampalataya kay Kristo. Pero nakalagay dito, binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Pag sinabing mga maraming mananampalataya kay Kristo. Oh, kasali ba kayo dyan? Yung sulat ni nga ni Pablo, kinokontra nyo eh. Hindi nyo matanggap eh. Tapos, yung sulat ni Pablo dito, gusto nyo kayo yan? Aro, nagalit. Akala ko, magkakaroon kami ng away eh. Yung pala, ng mga ibang araw, nangaral na naman ako. Aro, sinabi ng mga tao sa akin, ministro yan. Kasi natanda nila yung nagpapabasa sa akin eh. Ah, ministro ba yon? Ayun, nagkita kami. Wala nga nang binatbat eh. Nagkataon, nandun siya uli. Nagkita na naman kami. Yan, ministro yan. Tinuro ko siyang gano'n. Nakatingin ako sa kanya, tsaka malakas ang boses ko. Eh, wala kang alam sa Biblia yan eh. Pinababasa ko yung Biblia, yung gusto niya, ayaw niya. Nang ako magbasa, wala siyang masagot. Oh, di ba? Nakatingin ako sa kanya. Wala siyang kakibo-kibo. Nakatingin lang din. Hindi kasi sila totoong ministro. Ang totoong ministro ng Iglesia ni Cristo ay si Apostol Pablo. Yan ang dapat niyong paniwalaan, kaibigan. Hindi yung mga ministro na nagkakalat-kalat lang dyan. Nagkakalat ng mga maling aral yan eh. Palibasa, antikristo sila. O, ito ah.
<laughs> Sabi ni Ministro Pablo, oh, baka tutulan niyo yan. Sabi ni Kristo kay Pablo, "Inihalal kita bilang ministro." Yan ang aking ministro, si Pablo. Kasi inassign na ni Jesus si Pablo na magministro sa mga Hentil. Ako, Pilipino ko, Hentil ako. <laughs> Kaya sabi niya, "Isusugo kita sa mga Hentil." Salamat, Panginoon Diyos, merong Pablo kang ginamit upang magministeryo po sa aming mga Hentil. Sa akin po. Salamat po, Panginoon Diyos. Ngayon, sinong gusto niyong ministro? Yung ministro ni Felix Manalo, Isagon? O yung ministro ni Kristo? Ako yung ministro ni Kristo. Pag naniwala ako kay Pablo, naniwala ako kay Jesus, naniwala ako sa Diyos. Bakit? Yung aral ni Jesus galing sa Diyos. Yung aral ni Ministro Pablo galing kay Jesus. Kapag kinontra mo si Pablo, kinontra mo si Jesus, kinontra mo ang Diyos, pagdating ng araw, doon ka sa impyerno itatapon. Ayon sa Biblia. Eh, Antikristo ka eh. Hindi ka naniwala kay Pablo. Eto. <laughs> May sulat akong babasahin, sinabi ni Pablo, ha? Ni Ministro Pablo. Pero hindi nila pinaniniwalaan ito. Namilosopo pa. O, Ministro Pablo, basahin ko, ha? Ang sulat mo. Filipos 2:5. Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y nasa kay Kristo din naman. 6. Na bagamat na siya'y bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. 7. Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin, nakitulad sa mga tao. Alam niyo ano sagot nila dito? Kung hinubad, saan niya sinampay? Yan ang kanilang pilosopong salita. Saan daw sinampay? Kasi, ibig sabihin, hindi po nila kayang tanggapin ito na sinabi ng totoong ministro ni Kristo. Oh. Kayo, kaibigan, maniniwala ba kayo sa mga pekeng ministro na yan? Saan daw sinampay? Ang layo.
Sa bagay, antikristo naman kayo, pa-impyerno kayo, ayon sa Biblia. Siyempre lang, kinakalaban nyo si Kristo, hindi natural, itatapon kayo sa apoy ng impyerno eh, ni Kristo. Sino kasama nyo? Eh di ang tatay nyo yung diablo. O, di ba? Binabago-bago nyo yung nakatala sa Biblia. O, ano yan? Panluloko. Yan si Satanas, manluloko. The deceiver. <laughs> Oh. Alam niyo po, ewan ko, kung nag-aral talaga ang mga ito. Kaya mag-ingat kayo sa relihiyon. Kaya sabi ko po, magbasa tayo ng Biblia. Hindi yung, okay, magbasa. Kami lang ang may karapatan magbasa. Saan mo naman natutunan yan? Sa lumang tipan, magbasa ka ng Biblia. Sa bagong tipan, magbasa ka ng Biblia. Eh, saan? Alin ang gusto nyo? Ang mahirap kasi, nakasulat na, pinakikialaman nyo pa. Ba't kaya hindi niya lang ninyo sundin? For me, ha, sundin na lang yung nakasulat. Imbis na kontrahin pa ninyo. Ngayon, kung gusto niyo kontrahin, magpagawa kayo sarili ninyong Biblia. Gayahin niyo mga saksi na sa palipaligid na yung mga saksi dyan eh, na wala naman nakita. Ayun, talagang ang ginawa ng mga saksi na yan, ang ginawa, nagpalimbag ng iba't ibang libro. Ngayon, yan ang ginagamit nila sa kanilang simbahan. Sa kanilang <laughs> at least, sila yung gumawa. Kaya bulahin man nila yung kapwa nila, eh walang problema, gumawa. Eh itong mga ito, kunwari, saksi daw sila. Hoy! Gising! Ang totoong saksi si Pablo. Ang totoong ministro si Pablo. Kayo mga nagmimini-ministro lang dyan. Kaya sabi ko, naggagaling-galingan na walang alam. Karanasan ko eh. Sa harap ng tao, sinabi ko, ministro ka pala. Wala kang alam. At hindi lang yun, nasundan pa. Kanya lang. Ala, palipadagin na lang ang ginagawa niya. Wala na eh, walang magawa eh. Nung nagpapalipadangin na lang siya, si ministro na butete, laki tiyan eh. Halika dito, magbasa ka ng Biblia. Hindi yung putak ka ng putak dyan. Eh, hindi makalapit eh. Takot kasi. Eh, bakit? Ibibigay ko yung Biblia sa kanya eh. Eh, anong babasahin niya sa Biblia? Wala nga alam eh.
Actually, yung Roma 16:16 po, binabago nila. Ang nakalagay po sa ang Biblia, <laughs> mga Iglesia ni Cristo. Sila po, pag binabasa nila yan, walang mga binabago nila. Iba po yung ginagawa nila. Niloloko nila yung sarili nila, pati yung membro nila, niloloko. Panoorin nyo yung programa nila. Ako napapanood ko eh, kaya ako nasasabi ito. Imbis na basahin nila mga Iglesia ni Cristo, anong binabasa nila? Iglesia ni Cristo. Wala na yung mga. Inaangkin nila yan. Pero sa panahon ni Pablo, hindi pa nabuhay si Yumaong Felix Manalo noon. Hindi pa pinapanganak si Yumaong Felix Manalo Ysagun. Kaya wala silang karapatan angkinin yung sinulat ni Pablo. Oh. Para malaman nyo lang yung totoo. Wala tayong galit, wala tayong personal sa kanila. Nagbabasa lang po ako ng Biblia. Oh. Ha? Ang Biblia, bagong tipan lang po ito. Salamat, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong pagtuturo sa amin. Nawa yung mga nanonood ng video ito, buksan mo po ang kanilang mga puso at kaisipan kung hindi pa hayo ng kanilang pananampalataya. Kung hindi pa po sa iyo naniniwala sa sulat ng iyong ministro na si Pablo. Salamat po, Panginoon Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Kayong mga nakikinig, nanonood ng Biblia, ng video ito, salamat. I-share niyo po sa kanila yan. Sa mga ministro ni Yumaong Felix Manalo Ysagun. Gusto ko mapanood nila. Di ba napakaganda? Transparent ako. Ito. Biblia. Ginamit ko. Biblia. Ang Biblia. Tagalog na Tagalog. Sige po, hanggang dito na lamang. God bless us all. Bye-bye. <laughs>